Patuloy na tumataas ang presyo ng ginto, sumabay din ang Din Tai Fung sa U S sa Golden Craze, naglunsad ng Xiaolongbao, hikaw na hugis chopstick, nagpakilala rin ang mga alahero, Food GoldJewelry Series. Ang Xiaolongbao na ito, hindi malasa at malambot, kundi matigas, dahil puro ginto ito. Sikat na pagkain sa Taiwan ang Xiaolongbao, ginawang labing apat na i gintong hikaw ng isang brand ang Xiaolongbao, para maisuot kahit saan. Din Tai Fung sa U S, nakipag-collab sa jewelry brand sa New York, naglunsad ng hikaw na hugis Xiaolongbao, wala man yung labing walong folds, nakilala, pero may labing apat na B gold plating. Dahan-dahang kuha ng Xiaolongbao, lagyan ng suka, mas masarap, sumabay din ang Din Tai Fung sa GoldenTrend. Bukod sa Xiaolongbao na hikaw, may hikaw ding hugis chopsticks at bote ng suka, mahigit isang libo N T D ang set. Natatanging produkto ito, ang Xiaolongbao mismo ay espesyal, kinatawan din ng Taiwan. Hindi sa material ang bigat, kundi sa design at hugis, mas gugustuhin ng consumers na kolektahin. Hindi ang mura ang mahalaga, kundi ang pagsabay sa golden craze. Tingnan ang punong-puno na hapag, pizza, zongzi, bawang at iba pang pagkain, ginawang alahas na ginto, tuloy ang pagtaas, gusto mong uwi lahat. Sep labing apat na presyo siyamnapu't dalawa libo isang daan at walumpu't walo N T. Og isa nasa walumpung libo lang, sa isa buwan halos sampung libo. Sa pagtatapos ng taon hanggang simula ng susunod, dahil sa mga rehiyon ng Asia, Afrika, India, mahilig bumili ng ginto, sa panahong ito tataas ang presyo. Gold futures noong Setyembre labindalawa muling naging record high, pumalo sa tatlong libo anim na daan at walumpu't anim punto apat zero U S. Kada ounce ang closing price, malapit na sa target ng merkado na apat na libo U S, kaunti na lang ang kulang.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.